Sabi nila, kapag narinig mo ang pagaspas ng pakpak sa hating gabi at sobrang hina, huli na ang lahat dahil nasa tuktok mo na ang wakwak. Handa ka na ba ulit makinig sa maikling kwento ng kababalaghan at katotohanan sa likod nito? Tara, magkwentuhan tayo. Sa Barangay San Roque, Eastern Visayas, isang baryo sa gilid ng bukirin, madalas tahimik ang gabi maliban sa huni ng kuliglig at mga aso na kumakahol sa malayo. Doon nakatira si Maria, isang dalagang naglalako ng gulay tuwing madaling araw. Isang gabi, matapos ang kanyang pagbebenta, dumaan siya sa madamong daan pauwi. Tanglaw lang niya ang maliit na gasera. Sa paligid, natatakpan ng anino ang mga puno ng niyog at kawayan. Habang naglalakad, biglang tumigil ang hangin. Tahimik, wala ni isang kuliglig. Doon niya narinig ang tunog. Mabagal, malakas, at parang umiikot sa hangin. Kinabahan siya, tumakbo, ngunit tila sinusundan ng tunog. Sa gabing iyon, may kumaluskos sa bubong ng kapitbahay niyang si Gloria na noon ay buntis at mag-isang natutulog. Kinabukasan, kumalat sa barangay na may nakita raw aninong dumapo sa bubong ni Gloria. Ang mga manok nagsiwalaan at may bakas ng kalmot sa dingding na pawid. Pinuntahan ng mga tanod pero wala silang natagpuan kundi ilang malalaking balahibo na hindi nila maipaliwanag. Sa sumunod na gabi, nagbantay si Maria kasama ang ilang kabataan sa baryo. Tahimik sila sa ilalim ng punong mangga, hawak ang mga pamalo at asin at ayon sa matanday, pantaboy sa masamang nilalang. Bandang hating gabi, muling dumating ang tunog. Kapag mahina ang tunog ng wakwak, bulong ng isang matanda, ay malapit na ang wakwak. At kapag malakas naman ang tunog, malayo pa. Biglang may malakas na hampas ng hangin, ang mga dahon ng mangga nagkalaglagan at mula sa dilim, sumulpot ang isang malaking anino na may pakpak, parang paniki, ngunit mas malaki pa sa tao. Mabilis itong sumugod pababa at ramdam ng lahat ang takot na dala ng bawat hampas ng pakpak.
Takbo!
Sigaw ng isa, ngunit bago sila makatakbo, dumapo ang wakwak sa lupa, malalaki ang kuko, matalim na ngipin, sumugod sa grupo. Isa sa kabataan, halos mahila, pero binuhusan siya ng asin ni Maria. Doon umatras ang nilalang, sumigaw ng matinis, na tunog na nagpatigil sa lahat. Pagkatapos ng insidente, tinanong ng mga tanod ang mga nakakita, pero may isa sa mga saksi nanginginig at sinabing,
Iti hayop na alam ko, malaki ang pakpak, parang paniki, pero parang balat ng tao ang kulay, pulang-pula ang mata at ang bibig niya, puno ng matatalim na ngipin.
At mula noon, bawat gabing naririnig nila ang wakwak, nakahanda na sila sa bawat tahanan, nakaabang at may hawak na asin dahil ang nasa isip nila na ang gabi ay may pangil at may mga matang nakatingin mula sa dilim.
Ano ang wakwak sa paniniwala ng mga Pilipino? Sabi ng matatanda, kapag malakas pa ang tunog, huwag kang matakot, malayo pa siya. Pero kapag halos hindi mo na marinig, doon ka na dapat mangamba. Ang wakwak ay isa sa pinakamatandang nilalang sa alamat ng mga Pilipino. Isinasalaysay ito bilang isang nilalang na lumilipad sa gabi, may malapad na pakpak at matalas na kuko, tila pinaghalo ng paniki at tao. Sa ibang bersyon, kahawig ito ng manananggal pero hindi naghihiwalay ang katawan. Buong buo itong lumilipad sa dilim. Sinasabing kumakain ito ng laman ng tao, lalo na ang mga sanggol sa sinapupunan o mga natutulog sa gabi. Sa panahong wala pang medisina o kuryente, ang tunog ng isang malaking ibon sa dilim ay madaling pagkamalang halimaw. Ang pangalan nitong wakwak ay hango raw sa tunog ng mga pakpak nito, salitang ginaya mula sa tunog mismo. Sa ganitong paraan, ang wakwak ay naging babala, alamat at salamin ng paniniwala. Hanggang ngayon, sa ilang baryo sa Visayas at Mindanao, may mga naniniwala pa rin sa bawat tahimik na gabi, maaaring may isang wakwak na nagmamasid mula sa dilim. Saan nga ba nagmula ang paniniwala ng mga Pilipino sa wakwak? Bago pa dumating ang mga Espanyol, mayaman na sa mitolohiya ang mga sinaunang Pilipino. Sa gitna ng panahong kulang pa ang paliwanag sa sakit o kamatayan, ipinanganak ang mga kwento ng mga nilalang na sumisipsip ng dugo o tinatawag nating aswang. Sa mga tala ng mga misyonerong Espanyol noong ika-16 na siglo, nakasulat ang salitang aswang. Ipinakita nila kung gaano kalaganap ang paniniwala sa mga halimaw na lumalabas tuwing gabi. Ngunit higit pa rito, ginamit ng mga Espanyol ang mga alamat na ito upang takutin ang mga katutubo at palaganapin ang Kristyanismo. Ang takot ay naging sandata ng pananampalataya. Ang mga ganitong kwento ay naging paraan ng mga komunidad upang ipaliwanag ang hindi maipaliwanag, mga biglaang pagkamatay, pagkawala ng sanggol o mga sakit na walang lunas. Sa bawat salinlahi, ipinasa ng mga matatanda ang mga kwentong ito hindi lamang para manakot kundi para magturo na huwag lumabas sa gabi, igalang ang mga hangganan ng kalikasan at makinig sa mga babala ng komunidad. Habang maraming natatakot at naniniwala pa rin sa wakwak, may ilang pananaw at paliwanag ang mga eksperto. Narito ang ilan. Sosyolohikal na paliwanag. Ayon sa mga sosyologo at antropologo, ang mga ulat ng pag-atake ng wakwak ay halimbawa ng collective delusion o mass hysteria. Nagsimula ito kapag may isang taong nakaranas ng kakaiba tulad ng tunog sa bubong o anino sa gabi at ikinuwento ito sa iba. Sa pagkalat ng kwento, tumitindi ang takot at nagiging patunay ang dami ng naniniwala. Sa ilang barangay sa Capiz at Mindoro, may mga pagkakataong nagpapatrolya pa ang mga residente dahil sa wakwak, ngunit walang aktwal na ebidensyang napatunayan. Ipinapakita nito kung paanong ang takot, paniniwala at chismis ay maaaring magbunga ng sabayang pagkilos sa komunidad kahit wala itong siyentipikong batayan.
Sleep paralysis, bangungot at mga cardiac syndromes. Mga neurologist at medikal na pag-aaral ay nagpapakita ng maraming kultura ang nagtatali ng mga karanasan ng nilapitan ng halimaw sa gabi sa phenomena tulad ng sleep paralysis at sa ilang kaso sa tinatawag na bangungot o SUDS, ang Sudden Unexplained Nocturnal Death na maaaring may kaugnayan sa genetico-cardiac condition gaya ng Brugada syndrome. Sa madaling salita, ang karanasan ng pagkagising habang hindi makagalaw o makalanghap ng maayos, minsan may halusinasyon, ay madaling mainterpret ng tao bilang pag-atake ng isang nilalang na tulad ng wakwak. Medikal at pisikal na paliwanag. Ayon sa mga eksperto, ang pag-atake ng wakwak ay maaaring bunga ng stress, pagod o kakulangan sa tulog. Kapag labis ang pagod, nagiging mas sensitibo ang mga pandama kaya kahit mahina o karaniwang tunog ay ini-interpret bilang panganib. Sa ganitong sitwasyon, naglalabas ang katawan ng adrenaline kaya bumibilis ang tibok ng puso at tumitindi ang takot na maaaring magmukhang inaatake o sinusugod. Kung may paniniwala sa mga nilalang tulad ng wakwak, ginagamit ng isip ang kultural na ideyang ito para ipaliwanag ang nararamdaman. Ipinapakita nito na totoo ang takot at pisikal na reaksyon at hindi kinakailangang may aktwal na nilalang na umaatake. Ecological at ethnobiological na paliwanag. Maraming ethnobiologists at folklorists ang nagsasabi na ang imahe ng wakwak bilang malaking paniki ay posibleng nagmula sa misidentification o maling pagkilala sa totoong hayop. May mga megabats o flying foxes sa Pilipinas, malalaking paniki na may pakpak na umaabot ng halos 1 metro ang lapad. Kapag lumilipad ang mga ito sa gabi o madaling araw, nagagawa nilang maglabas ng tunog o anino na nakakatakot sa mga tao, lalo na sa mga lugar na mahina ang ilaw. Sa pag-aaral ng Philippine Folklife Museum Foundation, UP Anthropology Department at ilang artikulo sa Asian Folklore Studies ay nagsasabi na ang mga alamat gaya ng wakwak ay kadalasang nag-ugat sa mga obserbasyon sa mga tunay na hayop na hindi pa lubos na naiintindihan noon. Isang nilalang na patuloy na bumabalot sa ating imahinasyon at takot. Maaaring isa lamang itong alamat, ngunit ipinapaalala nito kung gaano kalalim ang ugat ng ating paniniwala at kultura. Pero tandaan mo, ang mga halimaw ay hindi lamang nasa alamat. Sila'y mga tao na nagtatago sa anyong ordinaryo. Kaya kapag narinig mo ang pagaspas ng pakpak, tumingin ka sa paligid mo. Baka ang wakwak matagal nang nasa tabi mo.